Alden Richards, mapapahamak nga ba sa pagmamahal ni Kathryn Bernardo? Uy, bakit naman? Uy, syempre, lahat ay gagawin ni Alden Richards. Magtagumpay lamang siya sa kanyang pangarap na pagmamahal para sa pretty girl na si Kathryn Bernardo. Yes, aminado ang aktres na talaga nga namang hindi niya rin bibitawan ang gwapong aktor na si Alden Richards dahil ito lamang umano ang lalaking nagbibigay sa kanya ng pag-asa, kaligayahan. And of course, mahal na mahal umano ni Alden Richards ang nag-iisang Kathryn Bernardo, na aminado rin naman ang aktor na si Kathryn Bernardo lamang ang nagbibigay kaligayahan at kasiyahan sa kanyang puso. Aba, syempre, lahat ay posible na magkaroon ng walang hanggang kaligayahan. At natitiyak ng gwapong aktor na si Alden Richards na kahit ano pa ang mangyayari, ay posible umano na maisakatuparan ang lahat sa kanilang pagkakatuluyan. Lalo na at magpahanggang ngayon ay sinisiguro at ginagawa na ng paraan ni Alden Richards upang siya ay magtagumpay at maangkin ang pinakaminamahal na si Kathryn Bernardo. Huy, tama nga naman na maipagpapatuloy na lang ang pag-iibigang tunay ng dalaga at binata dahil sa totoo lang, mas mahirap na walang patutunguhan ang lahat. So, sa halip na masaktan, sa halip na magkaroon ng lamat ang kanilang relasyon, ay naku naman, syempre kagustuhan ni Alden Richards na sana'y siya ay tuluyang magtagumpay, maisakatuparan ang isa sa pinakapangarap, pinakahinihiling na pagkakatuluyang tunay para sa kanilang mga iniidolo na si Alden at Kathryn. Bagamat marami ang kumukontra sa kanilang pagmamahalan, syempre, nais pa rin ni Alden Richards na maisakatuparan ang isa sa kanyang hangarin na sana nga ay papayagan sila ng kalangitan na maisakatuparan ang isa sa pinakahinihiling ni Alden Richards. Yun ay ang magiging maligaya sa piling ng babaeng pinakaminamahal na si ah, Kathryn Bernardo. Aba, syempre, panigurado umano na magtatagumpay din bandang huli ang aktor dahil ngayon pa lang ay sobra na niyang iniingatan, sobra na niyang minahal at wala nang ibang makatuluyan pa ng gwapong aktor na si Alden kundi ang pretty girl na si Kathryn Bernardo. Tanong ng mga netizens, may puruhan pa kaya na maisakatuparan ang isa sa pinakahinihiling, hinihintay ng taong bayan na makatuluyan sana ng gwapong aktor na si Alden ang nag-iisang Kathryn Bernardo? Well, ramdam ng taong bayan na talaga nga namang magtatagumpay din pagdating ng tamang panahon si Alden at Kathryn. Sabi nga nila na mas lalong umiinit, mas lalong nangingibabaw ang kanilang pagmamahalan at never na mawawala ng pag-asa ang isang Alden, lalo na at mahal na mahal siya ngayon ni Kathryn Bernardo. Laban!